Hindi ako makakain, nakatingin yung malaki.
Ayan na po ang aming pagkain kahapon. Di po namin nakain.
Ito yung malakas magpako na yan, oh.
Kahirap kasing kumain ng
Ayun. Hindi.
Alige.
naka-plastic ang kamay. Hindi makapag-alis ng
Alige.
ng takip ng kwan, ang tawag diyan?
Kaya.
Ang tawag diyan sa may kwan? Shell, yung, yung shell, shell nung ano yan, ang tawag diyan? Dan?
Oo, siya na yan.
Banagan.
Banagan ba yun? Tawag doon yung parang tulyang malaki. Ayan, no.
Ay, hindi ah.
Ayan, no. Mm, ang lalaki.
Hipon na lang.
Ayan ang pagkain namin, no. Hipon. Ayan pa yung kasali. Sinigang na hipon. Hindi man kasi kami naka, nakakain kahapon. Naka-plastic.
Hindi pa daw eh, ubos na nga.
Naka-plastic ng kamay. Mm. Mm. Ayan, oh. Ayan na po. Double celebration. Yung tira kahapon. Mm, ayan. Parang, parang karami pero takip na lang yan.
Ayun. Ayun.
Ang papa namin. May kanin pa siya konti lang. Ah, may mais. Ang sarap. Mais. Mm.
Naka. Pineapple juice mo. Kumuha na agad.
Kalamansi.
Papahingin yan. Kaya,
Kuha ito oh.
Ano. Mm.
Ini mo.
Kain tayo.
Sarap nito sauce oh. Puro laman oh.
Mga kapatid.
paano to?
Mm.
Paano to? Yan lang.
Mm.
For the first time, kumain ng seafoods. Ayan, dito kami sa bahay ngayon.
For the first time.
Mm, Kahapon, asa Cabanatuan kami. Ngayon, asa Talavera kami.
Wala naman naman.
Alin laman? Laman yan.
Tang, ayan, puti na. Kainin mo.